Magandang umaga sa ating lahat. Alam ko, alam niyo to, oh, kung saan ang banda to, no? Ano, no, no, comment niyo. Fast forward tayo, nandito tayo ngayon sa Mars at uh, ang dami naman damit ni Rapunzel dito, no? Sina Balbi. Ikaw, kung Balbi ka rin, eh, baka napadaan lang tayo sa, ano, sa asyenda ni Balbi at uh, si Rapunzel. Ang gaganda ng kanilang mga sinusuot. Grabe, oy! Juhala, anabay ka mag-request ma aku, at ya binidyo ku na. Ndaun na, nanda na kami ito na mag-comment. Alo na, misan tu itoman, magpamene sa ini tu usug. Bang ito itoman, magkakiskisan, nangalu pamilikan. Si Kuya naglalakad, oh, parang bisin. Ayan na, ayan na, oh, ayan, oh. Hali na tapansin ku maytu kamemon itu, oh. Hali manga haniya na kuwak na kamemon, oh. Angay ba itu manusiya' haniya na wearing a barong is not just a fashion, it's heritage gwa. Hindi lang basta tela o palamuti ang damit ni Cinderella. Ito ay isinilang mula sa kabutihan at pag-asa. Regalo ng kanyang fairy godmother sa panahon wala na siyang makapitan. Isang damit na hindi lang ginawa para sa ganda, kundi para ipaalala na may kagandahan na sa puso ng bawat taong marunong magtiis at magmahal. A wedding dress is not just a gown. It is a piece of art that tells a story of love and commitment. Kaya nga, kayo dyan.
Cinderella dress changed her life. Mine just changed my mood.